Ay nako, videographer!
Ah, wag kang mamangka ng dalawang ilog.
May bago pala. Nako, yung namamangka. Matagal na yan, videographer, dahil kinabukasan nga, namangka na. Pero ito, videographer, balita ko, yung Chekibam, ngayon ay Kiko Bambam na.
Checky Bam Bam. Ay, wow.
Nakakaloka mga kabatang helmet. Dahil nga ang dami ring nagte-text, videographer, at nagtatanong.
Oh. Oh.
Si Attorney Chel, kaya nga Chekibam. Dahil nga po, Attorney Chel,
Oh.
Kiko Pangilinan, and Bam Aquino, kaya Chekibam.
Oh. Yes. Bam.
Pero syempre mga batang helmet, alam naman natin na si Attorney Chel po ay tatakbo na po under naman sa slate ng Akbayan Party List.
Oo nga.
So siya po ay ang first nominee doon. So doon na si Attorney Chel sa party list. So ang natira po ay si Kiko Bambam.
Mm.
So Kiko Bambam sa Senado.
Oh. Go, go, go.
Ito nga mga kabatang helmet. Bakit natin kailangang iboto ang Kiko Bambam? Pati na rin ang Akbayan Party List. First nominee dyan si Attorney Chel.
Mm.
Eto mga kabatang helmet, yung iba sa mga nagawa nila. Si Sen Kiko, ayan nga, sabi dyan na ibaba ang presyo ng bigas noong siya ay Food Security Secretary. Mahigit 3 bilyong halaga ng pagkain ang binili ng gobyerno mula sa mga magsasaka at mangingisda dahil sa kanyang Sagip Saka Act.
Oh.
Diba? At isinulong ang mga batas para sa pagbuo ng Department of Migrant Workers, cash assistance sa mga magsasaka at libreng kolehiyo. O, diba? Iilan lang yan mga batang helmet.
Hmm.
Punta naman tayo kay Sen Bam. Si Sen Bam Aquino naman, isinulong ang mga karapatan ng mga kabataang Pilipino bilang chairperson ng National Youth Commission. Ganon din po ang pangunahing isinulong ang libreng kolehiyo kung saan milyong-milyong kabataang Pinoy na ang natutulungan. At syempre, isinulong ang iba pang mga batas tulad ng SK Reform, Youth Entrepreneurship, Bangsamoro Organic Law, Free Wi-Fi, at expanded benefits para sa mga PWD at senior citizens.
Hmm.
O, diba?
Wow!
Ilan lang yan, mga batang helmet. At syempre kay Attorney Chel, mahigit 13 taong nang nagbibigay, about 30 years na mga batang helmet, nagbibigay ng libreng serbisyong legal sa mga mahihirap.
Hmm.
Mahigit 19,000 Pilipino ang natulungan ng kanyang free legal help desk. O, diba? At syempre, ipinanalo ang mga mahihirap at mga biktima sa korte tulad ng mga biktima ng lumubog na MV Doña Paz kung saan nakakuha ang mga pamilyang naulila ng danyos. O, diba, videographer?
Hmm.
Iilan lang din yan sa mga nagawa ni Attorney Chel.
Videographer.
Mm.
Talagang araw-araw may mga pagbabago, araw-araw may nangyayaring paglipat ng mga ilang mga kandidato, di ba, videographer?
Oo.
Talaga may balasahan. Sabi ko nga, hindi lang ang PBBM slate for senators ang ilalahad natin. Siyempre, ang Liberal Party, ayan na nga ang Kiko Bambam, di ba?
Mm.
Siyempre, at ang iba pa, videographer na mga kandidato. Siyempre, kay Tatay Diggs nyo, ilalabas din natin ang slate niya.
Oo. Tatay Diggs niyo, ano ba nagawa nila?
Yes! Oo, ano mga nagawa ng mga action star.
Ah, oo.
At syempre, videographer, ang Makabayan 2025. Parang ang napansin ko lang, videographer, yung slate ng senatorial balls ng Makabayan 2025, parang halos sila lang talaga yung kompleto, di ba?
Yes. Hmm. Hmm.
Kulang na lang sila ng isa para mabuo ang 12, di ba?
Oo, kumpleto sila. Oo.
At ang napansin ko lang, videographer, parang sila yung mas konkreto.
Hmm.
Hindi ko alam ha, ito sarili ko lang opinion to. Base sa mga, oo, base sa mga nakikita ko, videographer, sa mga balita, di ba?
Oo, kanya-kanya lang namang opinyon 'yan, eh. Mm.
Parang sila yung parang organisado, talagang may matibay na track.
Mm.
Yung ito talaga yung gusto. Ito yung agenda, ito yung para sa bayan, may ganon, di ba?
Oo.
Pero tingnan natin sa mga susunod na araw, di ba, videographer?
Oo. Mm.
At syempre, yung mga tatakbo as independent, di ba kasi Ping Lacson nga daw, tatakbo daw as independent siya.
Oo, tsaka si super ate.
As a super ate rin, talagang as independent na siya.
Oo, independent para daw ano, wala siyang masaktan.
Ah, ganun pala yun. Oh, gusto ko kaibigan. Pero ayun nga mga bata, helmet, comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo hinggil dito. At kung nagustuhan mo ang video nito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload namin ni Videographer. At ang ating comment of the day! Galing po kay Sir Ruel Gubatana. 100% panalo yan si Doc Willie Ong. Kami pa lang, marami na kami. Sabi ni Ruel Gubatana. Ayan. Maraming maraming salamat nga pala sa mga nagko-comment hinggil sa video na in-upload ko about kay Doc Willie.
Mm.
Lahat yan, respetado natin, videographer.
Mm.
Kung ano man ang desisyon nyo, nirarespeto namin yan.
Yes. Oo.
Nilabas ko lang naman yung video na yun dahil sabi ko nga, sarili kong pananaw, sarili kong paniniwala, sarili kong point of view yun, kung paano ko nakikita kasi, di ba, videographer?
Hmm. Mm. Mm.
Pero nasa inyo kung gusto niyo iboto si Doc Willie Ong, wala nang masama, di ba, videographer?
Oo. Tsaka yun ang gusto niya, eh, makatulong.
Yes, yes, yes. Kung gusto talaga ni Doc Willie na makatulong, go!
Yun nga lang
Pero sabi ko nga kagabi sa vlog natin, may iba pang mga paraan kung gusto talaga makatulong ni Doc Willie. Kasi para sa akin, videographer, as a nurse at nasa medical profession, mas gugustuhin ko na magpagaling, magpalakas.
Mm.
At i-enjoy ni Doc Willie sa kanyang pamilya.
Magpalakas muna siya, yes.
Yung tanggal stress muna. Kasi napaka-stressful talaga ang politics dito sa Philippines.
Oo.
Pero ayun nga mga batang helmet, desisyon nila yan, bahala sila. Pero nasa atin ang desisyon kung gusto nating maupo or hindi, di ba? Yung mga kandidato na yan.
Mm.
Anyway, highway, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa bayan, nag-helmet din na bouquet. Keep getting better every day. God bless everyone. Bye!
At kung palpak ang binoto mo at palpak yang binoto mo at nanalo yang binoto mo at nagkapalpakan tayong lahat, kasalanan mo yan.
Ayun lang. Nung nakaraan. Oh, oh, oh. Damay-damay na to. Oo. Eh, di ba nga, nung election nung 2022, videographer, nagkapalpakan na ngayon, o, di ba?
Oo. Oo.
Ramdam na ramdam natin lahat. O.
Damay-damay, 'di ba?
Ay, ngayon, maging mapanuri, maging matalino na kayo mga kabatang helmet.
Oo.
Kung gusto nyo na manatili sa ganito kapalpak na sistema, nasa inyo na yon.
Gusto niyo ng korupsyon, boto niyo yan.
Nasa inyo na, oo. Basta,
Gusto niyo ng confidential fund, boto niyo pa rin yan.
boto nyo yan! Basta ito lang mga kabatang helmet. Ang pinapasweldo nyo sa mga politiko, ang pinapasweldo natin sa mga politiko, eh galing pa rin po yan sa tax natin. Galing yan sa pinagpaguran natin. Galing yan sa pagtatrabaho natin ng marangal.
Galing yan sa pinagpaguran mo.
Oo. Na imbis na bibili mo ng Jollibee, hindi ka makabili kasi nga, niipon mo. Pero yan, as tax.
Wala, kukunin yan ng kumpanya, bibigay sa gobyerno.
Yeah.